Sa mga unang araw ng kanilang paglalakbay, ang grupo ng mga langgam ay nakaranas ng maraming pagsubok. Inabot sila ng malalakas na ulan, nasugatan ng mga tinik, at nagkabanggaan sa malalakas na hangin. Ngunit sa kabila ng mga paghihirap na ito, nanatili silang matatag at nagtulungan para sa kanilang pangarap na mas magandang buhay. Napagtanto ng mga langgam na ang pagkakaisa at pagtutulungan ang kanilang pinakamahalagang yaman sa kanilang paglalakbay. Sa bawat pagsubok, lumalim ang kanilang pagkakaibigan at pagkakaunawaan. Isang araw, habang sila ay nagpapahinga sa ilalim ng isang malaking puno, nakita nila ang isang malupit na kagubatan na puno ng masasarap na prutas. Ang mga prutas ay naging simbolo ng pag-asa para sa kanila. Kailangan natin ang mga prutas na iyon para sa ating paglalakbay, sabi ni Aling Langgam. Ngunit ang mga prutas ay nasa mataas na mga sanga, hindi maabot ng mga langgam. Sa kabila ng kanilang lihim na pag-uusap at pag-aalala, hindi nila alam kung paano maaaring makuha ang mga prutas na iyon. Ngunit sa pagtutulungan, naisip nila ang isang magandang plano. Isa-isang tinalunto nila ang mga sanga, at sa tulong ng kanilang mga kaibigan, nakuha nila ang mga prutas. Nang matagumpay nilang makuha ang mga prutas, nagdiwang sila at nagtayo ng malaking salo-salo sa ilalim ng puno. Sa mga prutas na kanilang kinamkam, naging mas maligaya at mas malusog ang grupo ng mga langgam. Ang paglalakbay ay nagpatuloy, at sa bawat hakbang nila, mas lalong naging matatag ang kanilang pagkakaibigan. Natutunan nila ang halaga ng pagtutulungan, respeto, at pagmamahalan sa kanilang pagsasama. Sa pag-unlad ng kanilang paglalakbay, hindi lang mga prutas ang kanilang nadiskubre. Natuklasan din nila ang mas maraming kaalaman at pagkakaunawaan sa isa't isa. At sa gitna ng kagubatan, nahanap nila ang kanilang pangalawang tahanan, isang lugar na puno ng pagkakaibigan at pagmamahal. Sa mga susunod na araw, anong mga pagsubok kaya ang haharapin ng mga langgam sa kanilang paglalakbay? At paano kaya sila magtutulungan upang malampasan ang mga ito? Abangan ang mga kaganapan sa kanilang kwento sa mga sumusunod na kabanata.